Ang epektibong nobela ay may lalim. Kaya may tatlong antas ang ating pag-iisipan. Isang personal na antas, isang panlipunang usapin, at isang heograpikal na pagbabiyahe na hindi kailangang literal. Pag-usapan natin yan maya-maya. So ano ba yung tatlong banghay ng ating salaysay? Ang una ay yung personal na antas, yung personal na banghay. Halimbawa, yung sa Wayang Alimagnum. Ang kanyang personal na banghay ay ang kanyang pakipagrelasyon sa kanyang madrasta. Nung siya'y bata, si Waya ay namatayan ng ina at pagkatapos ng ilang taon ay nag-asawang muli ang kanyang ama at ang napangasawa ng kanyang tatay ay isang kaibigan ng kanyang ina. At wala namang sampalan o sigawang nangyayari sa kanila, ngunit hindi pa rin lubos na maituring ni Waya na bahagi ng kanyang pamilya ang kanyang madrasta. At bilang doon naman sa antas ng panglipunan o doon sa banghay na panlipunan, dito pumasok yung layunin ko kanina na sinabi ko gusto ko bigyang pansin yung suliranin ng ating mga magsasaka na hindi sustainable, hindi sila kaya ibuhay ng pagsasaka. So dun sa Wayang Alimagnum, sa isang alternatibong Pilipinas, binibigyang halaga ng ating lipunan ng mga magsasaka. Hindi lang sasapat yung kanilang sinasahod kada buwan dahil meron silang basic pay. Meron din silang, itinatanghal din sila bilang mga parang mga atleta, pinagdidiwang sila at meron silang mga kakayahan na ipatupad yung mga kailangan nilang gawin para palawigin, paunlarin ang larangan ng pagsasaka. At bilang geographical, ito yung sinasabi ko sa inyo, hindi kailangan literal. Kasi kaya siya tinawag na geographical noong unang panahon. Kasi yung mga sinaunang nobela, naglalakbay talaga. So kung napansin niyo sa Lord of the Rings, naglakbay siya mula Hobbiton hanggang Mordor. Tapos sa Dr. Zhivago, nilakbay niya yung kahabaan ng Russia na napakalaki. Yung mga geographical na banghay ay noong unang panahon, talagang point A to point B. Pero hindi naman yun kailangan ngayon. Dito, ang geographical na banghay ni Wayang Alimagnum ay tungkol dun sa paligsahan ng mga magsasaka sa bayan ng Bae, kung saan siya nakatira. Sa kanila, kada anihan ay nagpapagalingan yung mga magsasaka sa pag-ani at saka sa Pagbabaliktad ng lupa, pag-aararo, ganun, para paghahanda ng lupa para muling pagtamnan. So dati, meron lang si Wayang Alimagnum, at sa kalaunan, dahil sa pagtatalaban ng ating mga banghay, sa tulong ng kanyang madrasta, ng kanyang nasirang ina, ama, mga kapatid, mga kalaban sa paligsahan, ay lalo siyang gumaling sa kanyang pagsasaka at nagtagumpay siya dun sa paligsahan. Napapansin nyo, nagtatalaban yung tatlong banghay. Ganun talaga yon. Gusto natin na nagtatalaban sila. So kumbaga, kung natapos ang personal na banghay, ito yung nagbibigay daan para maikasatuparan yung heograpikal. Mga ganon. Dapat pag-isipan nyo yan maya-maya. Ngayon, bilang mga manunulat, lalo kung ang mababasa natin ay kabataan, kailangan natin isaalang-alang ang konteksto ng literacy crisis sa Pilipinas. Karamihan ng mga batang nagbabasa ay hindi nakakaranas ng tuwa sa pagbabasa. Ang mga kwento ay kadalasang nakatuon sa moral lesson or nostalgia or sa pedagohiya, may kailangan siyang ituro at lalong nata-turn off ang mga mambabasa natin. Madalas wala silang nakikitang agency or kapangyarihan para sa kanila at sa halip ay alam nila na ito yung pagtutuon ng kapangyarihan ng lipunan sa kanila. So, kailangan natin tanungin ang ating mga sarili, paano ko ba maibabalik ang tuwa at pananabik sa pagbabasa? Paano ba ako makakalikha ng tauhang bata na hindi lang tagatanggap ng payo, kundi aktwal na gumagawa ng desisyon? Paano nga ba ako makatutulong sa aking mga mambabasa na hindi matali sa aral, kundi para sa danas na maaari nilang pagkuhaan ng aral? Doon tayo ha, danas. Sa gayong paraan, kailangan natin iwasan ang mga konsepto ng nostalgia. Kanina, halimbawa, nagbabalik tanaw ako sa mga karanasan ko mula sa Banay-Banay, Laguna. Nostalgia yon. Pero binago ko, pinihit ko yung aking perspektibo. Sa halip na pagbabalik tanaw siya sa karanasan ko sa Cabuyao, Laguna, naging pananabik siya sa hinaharap ng isang Pilipinas na nagbibigay halaga sa pagsasaka. Nakikita natin yung pagkakaibang ganon? Hindi siya pagbabalik tanaw, naging pananabik siya sa hinaharap.
At ngayon, kailangan isaalang-alang natin yung lugar ng mga nakatatanda sa ating kwento. Maaari silang magpayo, maaari silang tumulong, pero sa katapusan, dapat magmumula sa sarili niyang karanasan ang pagresolba ng kanyang mga suliranin. Alright? So, sa susunod na bahagi ng ating diskusyon ay magbibigay tayo ng panahon para sa ating mga sarili para magsulat, mag-brainstorm ng isang personal na pinagdaraanan ng isang kabataan sa panahon ngayon. Isang panlipunang dinaranas nating lahat bilang mga Pilipino, pwedeng hyperlocal dito sa mga bayan ninyo sa Tagalog regions, or pwedeng pangmalawakan para sa lahat ng Pilipino. At mag-iisip din tayo ng isang biyahe, pwedeng literal. So, nagbiyahe siya mula Calapan, Mindoro, papuntang Maynila at pabalik. Pwedeng ganon. Pwedeng metaphorical tulad ng Sawayang Alimagnum. Mula sa pagiging miron bilang kalahok, bilang magtatagumpay doon sa paligsahan. Ganon din yung ating paglalakbay. At para tapusin ang ating oras, magsusulat tayo doon sa ating worksheets ng ating pamagat at ang ating buod ng ating kwento. So, lagyan nyo ng title, yung iyong borador. Pwede naman magbago yung title, di pa siya natataga sa bato, nagbabago kahit yung banghay, yung buod. Wala munang commitment, pero isulat na natin siya ngayon. Tapos, magsulat kayo ng isa, dalawa, tatlo. At yung personal na antas, ang batang ito ay may pinagdaraan ng personal. At number 2, ang lipunang ito ay may ganitong suliranin. At number 3, ang kilos ng kwento ay magmumula sa A papunta sa B. At iyan ang ating magiging pundasyon sa mga susunod na bahagi, ang mga pag-outline ng ating novela. Alright? So, bibigyan natin yung ating sarili ng mga 20 minuto para punuan itong espasyong ito ng pamagat, buod, tatlong banghay, at pag-uusapan natin siya pagkatapos ng 20 minuto. So, sa katapusan ng ating unang oras ay napag-usapan natin kung ano at bakit ang nobelang middle grade at bakit ganito yung edad ng mga kanyang mga ideal na bida.
mas nakatatanda kaysa sa mga nais nating magbasa, at kung bakit nasa haba siya ng 15,000 hanggang 40,000 salita. Pinag-usapan natin ang ating personal na motibasyon para sa pagsusulat at paano natin yun gagamitin bilang ningas sa ating pagsusulat ng ating nobelang middle grade or YA. Pinag-usapan natin yung tatlong uri ng banghay na gagamitin natin para sa nobelang YA natin ngayon or middle grade. At marami pang iba't ibang uri ng banghay ha, hindi lang yung tatlong yon. Pero para dumali, mananatili tayo sa personal, panlipunan at heograpikal. At huli ay hinahamon natin yung ating mga sarili na tuunan ang suliranin ng Pilipinas sa literacy, sa pagbabalik ng tuwa at ligalig at saya at pananabik muli sa pagbabasa. Maraming salamat. Pag-usapan natin ang inyong mga proyekto.